Hello guys! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video, ang gagawin naman natin is brochure. So like what you see dito sa ating screen. So ganyang brochure po yung gagawin for today's video tutorial. Parang trifold. Ayan. So kukuha lang tayo dito ng template. Tapos, i-customize natin. Pero yung customize na gagawin natin is parang babaguhin talaga natin lahat. Since meron akong nakitang tawag nito brochure na design na paggagayahan ko. So, siguro ito na lang. And customize natin. Search nyo lang guys dun sa search bar ni Canva is brochure. Ayan. So, ang theme naman na gagawin natin o yung brochure na gagawin natin is para sa kindergarten. So, kailangan natin silang alisin. Natin itong color na to. So, maintain natin siya. Baka pwede pa natin siyang lakihan. Ayan, kailangan natin to. Tapos, duplicate. So, lipat din natin siya dito. Guys, yung guhit na ito, huwag niyo nang tanggalin. Para pantay-pantay yung hatian. And then, add tayo ng circle. Frame pala na bilog. So, papakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng brochure. And then, hanap tayo dito ng kindergarten. So, lagay natin siya sa asin. Tapos, mag-add lang tayo ng text. Nag-add muna tayo na, sana napapalitan siya ng kulay. Ayan, feel ko okay na ako dito. Okay, palitan natin to ng medyo something yellow green or green. Ayan. And then after that, mag-add tayo ng text sa ibabaw. Layer natin to. Green to font. Aha. Mamili tayo ng text dito. Ungroup natin. Alisin natin tong word na color. Ito na lang. Kinder. Garden. Gawin natin rainbow color. Ito. Yun. Ay red. And then yung R ay pink. Gawin natin ba yan? Yung T. Yung E.
And then, okay na yan. Liitan natin ng kaunti. Lagay natin siya dyan sa taas. Ayan. Hindi naman pala natin itong lakihan. Tapos maglagay tayo ng spacing. Letter. Ayan. Maglagay tayo ng mga konting element pa. Kaya, rainbow. See? Saan kailangan natin to? Dito sa gilid. Ayan din, hanap tayo ng rainbow. Hindi natin siya lagay. Dapat pala yung color ng letters. Inano natin. Bilis natin sa color ng rainbow. Ayan. Tapos, stars. Star lang maliit. Yung star na pwede palitan ng kulay. Sana. Hindi pwede palitan ng color. Sana mga stars na pwede palitan ng color. Ito, pwede, pwede. Duplicate natin. Liitan pa natin yung iba. Ayan, dito. Ayan. And then, ano tayo ng mga flower. Kalat natin yung mga flower dito sa color green. Ano yung magandang flower, no? Ito. Ito, gusto ko ito. Ilagay natin yung kulay bulaklak. Ilagay natin siya. Send to backward. Ay! Control C. And maglagay tayo ng mga numbers na 1, 2, 3. Then 1, 2, 3. A, B, C. Ito yung kulay. Then palitan natin yung font niya. Gawin natin siya bawal. Kaya blueberry. Ayan. Itong color, gawin natin siya pink. 1, 2, 3 din. Gawin natin siya orange. Then, add tayo ng elements. For example, spoon. And then, card. Ayan. Parang okay na yan sa akin. Tapos, ang ilalagay natin is, mag-add tayo ng text. Guys, ito yung cover. Ito yung nasa unahan, ha. Ito. Add tayo ng text. Keep it simple. Ungroup. Then, add text. And black lang gagawin natin dito.
Ayan. Lagay natin grand opening. Next year, June, August 15. Tapos, ilalagay naman natin sa second is join us today. Enrollment period, insert dates. Sample lang yan ah. Tapos ito yung mga requirements. Tapos guys, palitan nga natin ito. Huwag natin siyang i-ano, para mabasa. Wait lang, gusto ko pang palitan ng font lahat. Kalibre kayo. Roboto. Ayan, change all. Ayan. Tapos, lagay nyo guys yung, syempre, yung details ng ginagawa ninyong brochure. Ayan. Okay. Tapos kunin natin yung mga stars, and then duplicate nyo. Then palitan natin yung kulay para makita siya. Ayan. O pwede ng iba. Change natin siya to white. Okay, ayan. And then, yung sa third naman is let's get in touch. Kung paano kayo makapag. Itong si Sun, natin para makita natin kung let's get in touch. After that, palitan natin ng kulay. Try natin gawin yung blue or purple. This is the address, for example. Tapos, kung may Facebook page, maglagay din tayo. At saka kung may Instagram. Okay, hindi na ako maglalagay ng ano guys, kasi for example lang naman to. Mag-add tayo ng frame pa. Circle frame lang ang gagawin natin. Kids playing. Ay, hindi.
Photo. Ayan. So, see? Then, duplicate. Alisin lang natin itong mga to. Kasi iba na ang ilalagay natin dyan. Ay, hindi. Huwag yung mga sulat lang. Yung mga design na element, huwag yun ang tanggalin. Para hindi na tayo mag-add. Naman natin dito ay, ito na yung nasa loob. Yung about us. Ito na siya. Copy natin to. I-copy. Duplicate. Then, alis na tayo dito na. Okay na yan. Pwede natin ito. Space. And then, alisin natin ang picture stick frame. Lakihan natin siya konti. 3 to 4 years old. Dito learners 3 to 4 years old. Square. Tingnan natin ito. 3 to 4 years old. Group natin siya. Ang focus nito is, ang group natin. Lakihan natin yung square natin. Ayan. So, group natin siya. Group then duplicate. Curious Explorers. Wait lang. Ito natin. Kasi focus naman niya. Ayan. And then, Forward. Ano naman itong sunod? Kindergarten readiness. Ayan, tapos guys, yung kulay ng tawag nito, palitan na lang natin. Halimbawa green yan. So, ang ipapalit natin dito ay, for example, orange naman. O kaya medyo light pink. And then dito naman is blue, sky blue yan. Kuha tayo, duplicate natin to. Tapos ilagay natin siya dito. Palitan natin siya ng blue. Ayan. Yung age range ay i-ano natin. Ayan, okay. Tapos, yung huli naman is, okay na yan. So, ayan, okay. Yun na yan. Okay, and then, ayun. Okay. Ayan, so meron na tayong brochure. Trifold brochure ang tawag dito, guys. Kasi, so ito yung nasa front page. Bali ito yung pinaka, kapag itutupi niyo siya, siya yung pinakaunahan. So, ganyan lang guys gumawa ng brochure. Kaya lang lagi kong sinasabi sa inyo, kapag wala kayong makitang design kay Canva, mag-search kayo sa Google o kaya kay Pinterest. Tapos yun yung pwede ninyong gayahin o gawing inspiration. Tapos palitan nyo lang lahat. Huwag nyo naman yung sobrang-sobrang gaya. Tapos, kaya yung ginawa natin, search kayo ng templates and then customize. So, ganun lang guys kadali. O ganito lang guys kadali gumawa ng brochure. So, thank you again for watching. Once again, we are Graphic Design Daily at open pa rin po kami sa partnership program, especially dun sa may mga printing business. Ayan. Kaya kung wala kayong time gumawa ng inyong layout para sa inyong customers, huwag kayong mag-hesitate na i-message kami at i-explain namin sa inyo kung ano ba yung proseso ng partnership program na ino-offer ni Graphic Design Daily. So, yun na guys. Once again, thank you again for watching. Ang daming again. So, thank you for watching for this video tutorial. So, stay tuned for our next video tutorial. Bye! Ingat!